Pinakasimboryo niya. Yan, dito ang papoy, doon ang kopra. Morning, Karanso. Ah, uh, kopra muna uli ako. Ito, magsasalang na kami sa ano, sa dryer kasi tagulan na naman. So ganito ang routine namin dito tuwing tagulan. Hindi na kami makabilad ng kopra sa ano, sa init ng araw. So yan. Ah, dryer naman ang ano namin. Ito oh. Yan, nagbubuhos na kami ng ano, kopra sa ano, sa dryer. Yan.
Nindo lagi bala, mar, pasal lagi bala bagi bubo.
Ito na oh.
Para ma
Lapit na mapuno.
Sino ka?
Yan, punuin pa namin ito bago namin ni ano, ah, lagyan ng apoy. Yan. Siguro pag napuno to mga twelve thousand na, na ano, na piraso na ano, nasa ano rin yung three tons bawat salang.
Ano lang, ano lang. Ano lang, yan, pasan lagi yan. Bubo ko siya.
Yan, pinapantay na namin.
Palikod mar, buro mar, tako ta. Dito, mar.
Ngayon ang pag ano, pag uh, patuyo ng kopra pag tag-ulan. Ah, Karanso. Ito, nagano na ako. Nagpapoy na ako ng dryer. Yan, nagsalang na ako ng kopra. Usok. Yan. Yan, ah, puno na to ng ano. Yan o, laman ng kopra yan. Yan. Ang nagluluto dyan ay init lang. Kasi may ano yan eh, may parang mahaba siya na ano, ayan o. Kita ko sa inyo ang pinakaano niya. Pinakalagayan ng apoy. Yan o. Yan. Yan. Diyan kami nag ano ng panggatong. Yung ginagatong namin dyan, yung hilaw na kahoy na ano, Madre de Cacao or kakawati. Yan, once na, na ano na yan, umpisa nang magningas, tuloy-tuloy na yan. Yan o. So yan, kung nakikita nyo, mahaba ang pinakaano niyan. Pinakasimboryo niya. Yan, dito ang papoy, doon ang kopra. So ang nagdadala doon sa ano, nagpapaluto ay yung init lang. Yan.
Yan, kung nakikita nyo, pasok na pasok yung ano, pumapasok yung init talaga papunta roon. <clears throat> Yan, ganito kami mag ano, mag dryer ng ano rito. So yan oh, panggatong ko. Yan, kung nakikita nyo. Yan oh. Mga kakwate yan, yan. Yan. So yan, mga bukas ng umaga to kung tuloy-tuloy ang ano, mga twelve hours. twelve hours luto na yan. Yan. Ganito kami mag ano, mag-dry ng kopra namin dito tuwing uh, tag-ulan. Yan, ganyan. Yan, mga karanso. Thank you for watching, mga karanso.